Nya.
Dito kayo ha. Okay na to, okay na to, Dam.
Okay na, okay na Kwarto.
na to yun. Oh. At salamat na pumayag kayo na makadown ako ng 200. So ayan mga idol, no, hindi talaga papayag yung may-ari, pero hindi tayo alis dito hanggat hindi natin makumbinsi yung may-ari. Kasi sa ngayon, hindi ko na talaga to dadalhin yung mga bata sa bundok. Hindi ko sila mapahamak. Kahit malaki yung hinihingi ng may-ari ng boarding house. Bahala na. Promisa natin. Para masafety lang yung mga bata. Kasi wala na talaga akong ibang maisip, mga idol. Huwag kayong mag ano dyan.
Armor.
Boss. Dam. Sana. Di, ganito na lang po. Mag-down na lang ako. Tulad ng sinabi ko kanina, yung kulang, baka bukas o sa susunod na araw, maibigay ko. Pero sana tanggapin niyo itong 200, yung pang-down ko. Kasi gusto ko talaga yung makuha yung kwarto.
Hindi naman talaga pwede, boss. Kasi
Napakahirap talaga niyang 200 dito mo. Napakadalan talaga namin dito sa putulan. Sabi ni dalawang okay, advance ka ng okay. Tapos, isang buwan ka. Ay, patuloy ko lahat.
Kaya,
Ano,
ganito lang, boss.
Four money four.
Sa susunod na araw, maibigay ko yan. Sa akin lang na i-plaster ko itong bata.
Ewan ko lang, boss. Tanungin mo na lang yung misis ko, boss. Kayo na lang mag-usap.
Dam, sana pumayag ka, Dam. Umupo, umupo ka. Kasi naawa kasi ako sa mga bata eh. Dahil hindi ko pabalik sa bundok. Ayaw na. Dito ka.
Anak mo yung dalawang bata na yan.
Oh, anak ko to, boss.
So, anong plano mo?
Kung hindi ako makabalik bukas, o susunod na araw, siguraduhin ko na bayaran yung kulang ko.
Isipan mo lang ako kasi ito lang. Awa ko na talaga sa'yo.
Kasi wala na kasi itong mga bata na to, wala na kasi itong mama eh. At naawa rin ako pag isama ko to sa bundok. So wala na talaga akong ibang paraan na dito na lang talaga. Dito na lang talaga yung nakita ko na para matulugan ng mga bata na para hindi naman sila masyadong maano. Kasi pagkasama ko sila doon sa bundok eh.
Kayo na lang mag-usap ng misis ko. Anong plano niya?
Adam,
Sa totoo lang, naawa talaga ako sa dalawa.
di ganito na lang, mag-down naman ako. Pero kukumplituhin ko, kung hindi bukas, sa susunod na araw, makumpleto ko yung kulang.
Libre pa kasi ang kumot at saka unan.
Kaya ngayon ko lang magdaon ng 200 tapos bukas o susunod araw, ikumpleto ko yan. Pag hindi ako makakumpleto,
Megas!
Pwede ko naman kunin ulit ng mga bata. Pero sana pumayag po kayo. Asa may inyo, ana?
Ano yung naputak pa?
Ayaw lang panudlo ng pag kung makaon kinilang gagmay oh. Asa may ini day. Di mo ganahan eh.
Pero halang.
Asa may mo kadto?
Pero kung halang
Asa na? Huwag na lang ganyan. Ito lang oh, biskuit. Huwag lang yung mga junk foods. Ito lang biskuit oh. Kano tong biskuit? Biskuit.
Tukso ang isa.
This ba lang yung pira natin? Kasi yung 200, pagdaw natin. Isa lang biskuit, hati lang kayo. Isa, isang biskuit. Hatiin lang nyo to. Hatiin lang nyo. Dito, dito, dito. Dito, mahulog ka dyan. Ay, dito.
Ay, di pa.
Ang pabili ng biskuit mga bata doon. Purchase na lang yung hatiin nyo.
Ano sa kong tubig labi? Tubig.
So, ngayon mga idol, so ngayon, kailangan natin balikan natin para makumbinsi. Kailangan hindi ako matagal dito kasi yung mga bata palaging tumitingin sa pagkain. Ito na lang, may sinsilyo pa akong natira. Oh, boss! Eh, hindi talaga ako alis dito pag gusto ko talaga kunin yung Hatayin yung pagkain. Hatayin yung biskwit. Hatayin nyo. Ibabalik ko lang yung kulang.
Pwede.
Bukas o sunod na araw.
Sige. Basta yun ang usapan natin, boss, ha? Balikan mo yun. Balikan mo dito yung kulang mo. Dapat kumpleto. So, anong plano mo?
Gusto ko makita yung kwarto.
Hindi, pasok ka dito. Basta yung usapan, dapat tuparin mo, boss, ha?
Oo, oo.
Hindi lang ako naawa sa bata. Usap na kami sa misis ko, kanya. Naawa rin siya sa mga bata.
Halika kayo.
Sige, pasok kayo. Tingnan niyo itong kwarto.
Halika, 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 halika kayo. Dali. Tingnan natin yung kwarto. Saan po dito, boss?
Dito, itong kwarto, oh. Bakante. Ito.
Ah, ito yung kwarto. So, dito yung... So, okay na to. So, yung...
Libre na may kumot na tsaka unan.
Ibibigay ko lang yung kulang. O, ito na po yung 200. At ibibigay ko lang yung kulang bukas o sa sunod na araw. Mabalik ako dito.
Mm.
So dito lang kayo la.
Nya.
Dito kayo ha. Okay na to, okay na to dam.
Okay na, okay na kwarto.
to yun. Oh. At salamat na pumayag kayo na makadaon ako ng 200. Sobrang laki na pala itong kwarto na to.
1K lang.
Kaya pala. At least okay na yung mga bata, mga idol. Safety na sila dito. Kasi nandito na yung, dito na sila matutulog. Ang problemahan ko lang ngayon, mga idol, yung mga pangangailangan sa mga bata. So, sa ngayon, alis ko dito, gagawa ko ng paraan. La, dito lang kayo. At mamayang gabi, babalik ako dito. Magdala sa inyo ng pagkain. Ha? Dito lang kayo. Maghahanap ako ng paraan. Dito lang kayo, ha? So, dito lang sila, mga idol. At maraming salamat sa inyong lahat, mga idol, sa mga sama sa Badan Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa inyo lahat.